So, ayan, good morning. So, mamaya mamimitas ako ng ano, ng talbos ng kamote. So, silip ko muna si inay kung anong ginagawa. Bago ako kasi pupunta ng city. Ayan. Tagal ko na hindi nakapunta rito eh. So, hindi ko lang alam kung pumayat na ba ako kasi nagda-diet ako eh. Hirap pala mag-diet. Kailangan nag-diet ka yung problemado ka. Para hindi mo ano yung gutom. Ayan, bumisita ako dito sa hardin ni inay. Tingin-tingin nga ako ng pwedeng mapitas eh. Hindi ko alam kung anong pipitasin ko eh. So, mini hardin niya. So, may mga gulay dito kagaya ng ampalaya, okra, kalamansi, lemon. Ayan, lemon. May papaya. So, bago pa lang yung papaya. Ito okra. Pero may mga okra doon. Tapos, ampalaya. Tapos, alokbati. Ayan, pangsabaw nandoon. So, kung gusto mo naman na nilaga lang, isawsaw mo sa bagoong, punta lang doon ng ano, yung kamoteng talbos ng kamote. So, ayan. Tingin-tingin nga ako kung may okra sila. Ayun, meron. So, check natin. Ayan. Nagche-check ako kung may ano, may ano, ampalaya na na ano, malaki-laki. Kaso wala pa, puro maliliit pa lang. Ala, hindi naman ako magsasabaw. Kasi dito kami kumukuha ng ano, ng talbos ng kamote at saka ano, talbos ng alakbati, yung alokbati. Kaya okra. Pag meron, okra. So, sa ngayon kasi wala. Aray ko, may napakan ako. So, yung mga mare, parang may napakan yata ako. Medyo maano yung ano ko. So, may napakan nga ako. Ayan. Wait lang. Ngayon kasi hindi kasi ako sumama papuntang city. Kaya nandito ako ngayon tumambay. So, total naman wala naman akong ginagawa. So, dito na rin ako kumain kaninang tanghali. So, doon nga lang kami sa kabila. Sabi ko kay inay, doon na lang kami kakain sa kabila. Kaya doon kami kumain. So, yan. Ikot-ikot tayo sa may, ano, Tingin-tingin nga ako kung ano pang merong ano. Ah, doon kasi doon, nandun yung ano. Sorry. Ayan, doon, oh. So, nandun may ano sila doon, may okra. Kaso, tingin ko parang walang ano, walang bunga. So, yung mga kalamansi, ayan, may kalamansi. Parang ubos yata. So, may dalawang puno ng kalamansi. Tatlo. Apat, lima. So, wala pang mga ano, wala pa silang mga bunga. So, medyo maliliit pa. Ayan. Ito, maraming ano ng kalamansi. So, yung kalamansi pa, kalamansi. Kalamansi. So, wala pang bunga yung saging. Bago pa lang yung saging eh. Ito, wala pang ano. So, binibigyan naman kami ni inay pag ano, pag meron na. Saging. Ayun, may mga sili. So, kaso, kaso, so, kaso. Yung mahilig sa sili sa bahay, wala. Ayan, may sili pala doon. Ayan. I-zoom natin kung nakikita nyo. Ay, hindi ko ma-zoom. So, baliktarin natin. Asan na ba? So, ayan. So, ayan. Ayan. Yung mga pula-pula na yan. Sili yan. Ito, lemon. Lemon ba yan? Tama ba ako? Pag... Ay, hindi. Kalamansi. Ay, nahulog oh. Sayang. May nahulog siya oh. So, ayan siya oh. Yellow. Kusa pala siyang nahuhulog. Ayan oh. So, nahuhulog na lang siya. Buti pa dito, nag-ano siya. Kasi sa amin kasi, wala siyang katabing mga puno. Kaya siguro siya nagbunga ng sobrang pagkatagal-tagal. Ayan oh. Ayan, nahulog lang siya. Pero, yan ang tamang ano ng ano. Ayan, lemon. Wala pang okra si inay. Ayan yung okra niya. Oh. So, ayan. May nagbungang ano. Dati wala to. Ayan o, yung mga pula yung bulaklak. So, dati wala yan. Ayan, dati mga wala yan. Sabi ni inay, isang piraso lang siya. Tapos hanggang sa dumami, yung ano niya, yung parang buto-buto niya, yung ano niya, pag nahulog daw. So, nahulog daw yon, nagkusa siyang nag-ano, hanggang sa may nahulog, nahulog yan. Hanggang sa dumami siya ng dumami. Nagkusa siyang nahulog yung parang seeds niya. Ano ba tawag nito? Ipakita ko sa inyo.
Yung mga ganito daw niya, mga mare. Ito, mga ito. So, pag nag-ano na daw yan, pag medyo nag-yellow siya, o kaya nag-ano, tapos yung loob niyan, so may buto-buto yan sa loob. Pag nag-brown daw yan, minsan kasi kusa nag-ano yan, nahuhulog. At saka yung sa loob niyan daw kulay brown. Ito, kagaya nito, medyo busog na busog. So, baka black to. So, kusa na lang daw siya nahulog, yung mga hindi na siya nagbumulaklak na kagaya nito. Pag nahulog siya daw, yan, nagiging ganyan na siya. Tumutubo siya ng ganyan. Kaya hanggang sa dumami siya ng dumami. Magdadala nga kami next time dun sa puntod ni Itay para may sa palibot niya. Magdadala lang kami ng mga buto-buto niya para doon na lang siya kusa may mga ganyan na ano. So, doon na lang namin siya parang i-design na sa paligid lang. May mga ganyan na ano, na mga bulaklak. Lang, mga mare, kasi wala akong mapitas ngayon. Walang ampalaya, wala pang okra, walang kalamansi. So, wala, wala. Kaya siguro next time na lang. So, that's it for today. Bye-bye.